Balak po kasi na maghain ng ilang po mga senador ng resolusyon para imbestigahan yung nangyaring power outage nga doon sa Panay Island. So marami kasi affected areas doon. Ano po? Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, oy, nakabalik na siya mula sa kanilang trip ni ng kanyang lovey-dove.
Bakasyon? Mhm.
Oo.
Target daw po ng investigasyon na makabuo ng policy recommendation para hindi na ito maulit. Nababahala naman sina Senador Bato de la Rosa at Senate Energy Committee Chairman Raffy Tulfo sa epekto po ng power outage sa kabuhayan ng mga apektadong residente at ekonomiya nga po doon sa isla. Ganito rin ang sentimiento ng League of Cities of the Philippines na gusto rin ipaimbestiga yung power outage doon. Maliban sa pagkawala ng revenue ng mga lokal na pamahalaan, naapektuhan din daw ang operasyon ng mga ospital, paaralan at iba pang kritikal na mga infrastructure. Sa ngayon, hindi pa rin po tiyak ng Department of Energy kung kailan maibabalik ng 100% yung kuryente sa Panay Island. Hindi rin masabi ng ahensya kung sino ang dapat managot dito.
Sa ngayon po, hindi po natin masabi hanggat hindi pa po kumpleto ang ating mga datos at kasalukuyan po nating pinagsasama-sama po yung lahat ng impormasyon na makukuha natin. Halimbawa po, alam naman po natin ang ating National Grid Corporation of the Philippines ay siyang nakakakita ng kabuoang supply and demand ng hindi lang po ng Visayas kundi ng buong Pilipinas.
Yan po si ASEC Mario Marasigan ng Department of Energy. You know, that's weird. At tayo ay nasa ika-4 na araw ng Enero.
4.
Nangyari ito ay January 1, di ba?
Mhm, mhm.
Hmm.
Parang ang tagal naman yatang malaman kung anong ano, no, kung ano ang cause.
Cause?
Alam nyo dati nung nawala yung nagkaroon ng Luzon power outage noong mga late 90s, bakit agad nalaman ng mga jellyfish yung dahilan?
Mm.
Right? So, ba't ito parang ang hirap bang alamin?
Kaya nga, eh.
Parang, you know,
Uy, bakit naaalala ko yung jellyfish na yun?
oh, late 90s yan. Buhay ka na.
99 to be exact.
Oo.
Oo,
Oo.
Buhay ka na, no?
first year college ako nun.
Yeah. Correct.
Ang lala 'no, kawawa naman sila, New Year yun yung sasalubong.
Ang lala.
Although parang sinabi ng DOE kanina, nabalik na yung supply ng kuryente sa Boracay. Kasi siyempre maraming turista dun, medyo masakit.
Oo. Oo, of all places, dapat
Masakit.
Oo, kapagka hanggang ngayon, eh, na-e-experience pa nila yan, pero malawak din yung mga areas na affected pa.
unahin, 'di ba?
So tingnan natin maya-maya, eh, baka may makausap tayo na mas nakakaalam tungkol dyan sa issue na yan.
That's true.
Makakuha po tayo ng
Yes.
Hmm, mhm.
additional details.